Ayan po mga kaibigan. Magmukbang po <laughs> tayo. Ito po yung kanin. Ito po yung isda na ating ginataan kaganina. Kakain na po tayo mga kapatid at nagugutom na po ako. Kasi hindi po ako kumain doon sa trabaho ko. Kasi masyado pong ano, ako lang kasi mag-isa kaganina, wala akong kasama kaya dami kong ginawa. Pakakapagod po kaya hindi na ako kumain, nagmadali na akong umuwi. Kasi magluluto pa nga po ako ng aking ginataan na tuna. Ito po. Samahan niyo po ako, tayo po ay kakain. Wala po tayo masyadong cheche bureche na <laughs> kakainin. Basta kanin lang po at ginataang at tuna at ito po yung ating tubig. Tubig lang po ang ating iinumin. Kaya ayan po, samahan niyo po ako. Samahan niyo po ako, kain po tayo. Ayan po. Ayan. Sarap po. Sarap ng tuna na may gata. Paborito ko po ito. Ang tuna na may gata. Ang anghang ng sili. Anghang ng sili. <clears throat> Ayaw ko po ng sili. Anghang masyado. Pag sinigang po kasi yan, na sili na yan. Ito po ang ating mukbang. <laughs> Ito po yung siling berde po. Ang tawag po niyan dito sa Spain, pimento. Sarap po. Sarap. Masarap po ng luya.
<coughs> Oh, sarap. Busog na busog po. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa aking pagkain. Maraming maraming salamat po. Solve na naman ang ating hapunan. Ayan po. Bye-bye po, bye-bye po.